Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus.
Nagbabalik ang Health Check Plus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto. Kasama pa rin natin si Dr. Rikka A. Banayat, isang hospitalist sa Wellspan Good Samaritan Hospital sa Pennsylvania, founder and CEO and medical director ng Lux Rejuvena Aesthetics and Wellness sa Pennsylvania, USA, para pag-usapan pa rin ang skincare, beauty and wellness para sa ating mga kalalakihang health checkers. Doc Rikka, magandang araw po sa inyo.
Magandang araw po, mga health checkers.
So ngayon po, Doc Rikka, kanina na pag-usapan natin ang skincare, no? Ngayon naman, tugunan naman po natin ang mga tanong na tungkol sa thinning hair o baldness. Doc Rikka, mapipigilan po ba ito o normal lang po ba ang paglalagas ng ating mga buhok?
Well, merong normal na paglalagas ng buhok, pero po meron din po yung abnormal. Usually po, kapag mga 50 strands ng hair sa isang araw, kapag ganon, 50 lang, okay lang. Pero kapag more than that, talaga pong naglalagas na. Okay? Ngayon po, ang mga kalalakihan po ay prone po sila to hair thinning, sa pagnipis po ng buhok at pagkakalbo. Marami po itong dahilan. Ang unang-una pong dahilan nito ay genetics. Ibig sabihin po, namana po ninyo. Okay? So kung yung pong tatay ninyo or lolo ninyo ay maaga pong nakalbo, mas mataas po ang tsansa na ganun din po ang mangyari sa inyo. Okay? So namamana po iyan. Ang pangalawa po ay nasanhi po ng pagnipis po ng buhok ay yun pong mga stress. Katulad po pag nagkasakit kayo ng malala, pagka nagda-diet kayo na kulang ang nutrisyon na nakukuha ninyo, like may mga crash diet, o kaya po basta po na-stress kayo sa trabaho, nakaka-affect din po yan sa pagnipis po ng buhok. Tapos po kapag may mga nutrients na kulang po sa katawan, katulad po ng iron, zinc, vitamin D, biotin, yung pong mga ganyan, minsan po ay talagang naka-cause po yan ng hair thinning and baldness, yung pagkakalbo. At may mga medical conditions po, may mga sakit na nagko-cause ng pagkakalbo ng mga lalaki, katulad po ng mga thyroid na sakit, mga hormonal imbalances, at pati rin po yung pagkakaroon ng dandruff, balakubak. <laughs> Okay. Yun po ay dahil po yung scalp, kung hindi po healthy ang ating scalp, yun din po ay magiging sanhi po ng pagkalagas po ng buhok.
Napakadami po palang mga reasons, no, or mga sanhi yung mga thinning ng aming mga buhok, lalong-lalo na po ang ating mga kalalakihang health checkers, Doc Rikka. Nabanggit po ninyo tungkol sa kakulangan sa nutrisyon, no? May mga nutrients kayong mga nabanggit. Doc Rikka, meron ba kayong advice or recommendation para sa diet, para hindi na manipis o numipis pa ang mga buhok ng ating mga kalalakihang health checkers?
Opo. So, ang kailangan po is talagang balanced diet. Ang problema po sa atin ngayon, minsan po ay dahil nagmamadali po tayong kumain, marami po tayong kinakain fast food po, ano, kaya hindi na po natin napagtutuunan ng pansin kung ano po talaga yung kinakain natin, anong mga nutrients. So, kailangan po kung iron, kailangan po yan mga meat, yung meat, okay? So, siguro man halos lahat ng Pilipino kumakain ng karne, okay? Zinc and vitamin D, makikita yan sa mga fish, sa mga vegetables. Ang para sa akin, dahil nga kadalasan ay hindi naman natin napagtutuunan ng pansin yung pagkain talaga natin. Kasi minsan nagmamadali na, o kung ano na lang yung baon, kung ano yung natira kagabi, gano'n yun yung baon sa lunch sa the next day, kinabukasan. Sa akin po, nakakatulong po ang pag-inom po ng vitamins. Pag-inom po ng vitamins na meron po yung for men's health na vitamins po. Kasi madalas po talaga na hindi po natin nakukuha. Kahit na i-advise ko po bilang doktor, kahit sabihin ko po na ay dapat po balanse ang kinakain natin araw-araw, hindi naman po natin laging nasisiguro yan. At minsan po may pagkakaiba rin po ng absorption sa pagdating po sa intestinal ano natin, organs. So, Minsan, yes, nakukuha natin yung bitamina, pero hindi naman siya na-absorb ng maigi sa gastrointestinal tract. So, ang advice ko po talaga dyan is mag-ano po ng multivitamins. Kasi mas ano po talaga yun, mas epektibo po para maiwasan po ang paglagas ng buhok.
Mm. Meron din po pala yung effect, Doc Rikka, no, sa paglalagas ng aming mga buhok, no? So, pero alam niyo po, Doc Rikka, napakadami pong mga products ngayon sa market, no? Nakakatulong po ba talaga yung mga shampoo, conditioner, hair products? Meron po kasing mga nakikita kaming mga anti-hair fall or hair regrowth, mga ganyan, Doc Rikka. Totoo po ba yung mga claim na ganito or nakakatulong po ba talaga?
Yeah. Nakakatulong siya, pero hindi lang dapat yon. Okay? So, ang mga ito po ay hindi, kumbaga, hindi nagmimilagro. <laughs> Kumbaga, kung gagamitin niyo po itong mga ito, okay, pag-uusapan natin mamaya yung mga ingredients, pero bago po ko po sabihin yon ay ang kailangan po ay malaman ninyo na nakakatulong po, pero ang resulta po ay makikita kapag 3 hanggang 6 na buwan na araw-araw niyong ginagamit. Okay? At hindi po sa lahat ng lalaki ay ito ay gumagana o may epekto. Okay? Pero po, ang mga ingredients po na titignan nyo sa mga shampoo or hair products na ilalagay nyo sa scalp, karamihan po niyan, yun pong may biotin. Yun po yung vitamin B7 biotin. Okay? Yan po ay nakakapagpatibay po ng buhok natin. Okay? Makikita nyo po yan sa mga multivitamins nyo at parte rin po sa mga hair products. Okay? Tapos po, ang nakakatulong din po ay yung niacinamide dahil po na maganda po yan sa scalp health natin. So kung healthy po ang scalp, healthy din po ang hair. Okay? Meron din pong mga ibang hair products na meron ingredients na caffeine, yung parang sa kape, yung caffeine. Kasi po nakakapag stimulate ng hair growth. Ibig sabihin, mas maraming tutubong buhok. Okay? So, pero po, ito pong mga ingredients na to, kapag bumili po kayo ng mga products, wag niyo pong asahan na e-epekto po agad. Okay? Sa tingin ko, dapat nga 6 na buwan ang hintayin nyo na araw-araw. Minsan nga po yung iba isang taon. So, kailangan lang po ng pasensya at hindi po din ito umeepekto sa lahat ng kalalakihan. So, kasi po kapag talagang namamana na yan, kung <laughs> namana mo na, kung nasa genes mo na yan, kahit na ano po ang ilagay nyo pa pong mga hair products ay hindi na po e-epekto.
Yun po pala yun, Doc Rica. Naku, marami pong nakarelate dyan, I'm sure, no? Lalong-lalo na po yung mga nagte-try out ng mga products. So, kailangan din po pala ng pasensya, ano, sa paghihintay na maging effective itong mga products na ito. Doc Rica, nabanggit niyo po ito kanina, no? Isang issue po sa ating mga kalalakihan ay yung dandruff or balakubak, no? Punta naman po tayo sa scalp health. May routine po ba kayo na recommendation para sa ating mga kalalakihang health checkers para mapangalagaan naman ang kanilang mga anit?
Opo. So, ang maipapayo ko po sa mga kalalakihan, kasi po talagang prone kayo sa dandruff po. So, dapat po ang shampoo ninyo, kung meron po kayong dandruff, ang shampoo po ninyo dapat ay merong ketoconazole, 1 to 2%. Magsasabi po ako ng brand, Nizoral shampoo. Head and Shoulders din po, kung yun din po yung mga brand na popular, okay? Basta po merong ketoconazole na ingredient po, yan po ay makakatulong po para po mawala po ang dandruff at para po maganda po ang health ng ating scalp. Kasi kung hindi po maganda ang scalp, malalagasan po talaga tayo ng buhok.
Naku, Doc Rica, marami din po kaming nababasa, no? Yung iba sinasabi nila, kailangan twice a week lang nagsha-shampoo, yung iba naman kailangan everyday. Ano po ba ang totoo tungkol po dito para mapanatili ang aming scalp health?
Okay, so iba-iba yan depende sa problema ng isang tao, okay? At depende kung may mga sakit ba siya sa balat o ano. Pero kung ang is healthy na tao na wala talagang ibang sakit, pero may dandruff, dapat po talaga everyday po yan na nagsha-shampoo. Kasi po talaga pong yung mga pollutants, mga dust, at tapos po nagiging oily din yung scalp natin eh. So kapag naging oily siya, makate, mas maraming bacteria dyan, So, mas maganda po na araw-araw. Pero po, may mga exceptions po yan. Kung may mga sakit sa balat po or iba pong mga sakit na talaga pong maglalagas yung mga buhok, may mga pagkakataon po na sasabihin natin na hindi po pwedeng araw-araw. So, kailangan po kung meron po talaga kayong problema sa paglalagas po ng buhok or pagkakalbo, magpakonsulta po kayo sa doktor para po ma-customize natin po yung treatment para sa inyo.
Yan, no? So, buti po nalinawan po kami dyan, Doc Rikka, no? Lalong-lalo na po, daming haka-haka na naririnig na. So, maganda na narinig namin mula sa ekspertong tulad po ninyo tungkol po sa aming gagamit ng aming mga shampoo. So, Doc Rikka, kanina na pa po natin ito nababanggit na medyo mas oily ang skin ng ating mga kalalakihan, no? Paano po ba sila makakaiwas sa acne, lalong-lalo na po nababanggit po ninyo, pawisin, laging nasa init at exposed sa alikabok ang ating mga health checkers?
Opo. So, dapat po, para sa, like yung sinabi ko po kanina, maghugas po ng 2 beses sa isang araw sa mukha. Okay? Para po sa mga oily or acne-prone skin, or kapag kayo po ay madaling magka-pimples or magka-acne, ang pinakamadaling solusyon po dyan ay kung bumili po kayo ng facial cleanser na may ingredient na salicylic acid. Okay? Salicylic acid. Okay. Para po hindi po mag-clog yung ating pores. Okay? Dapat po ang mga gagamitin natin ay mga oil-free or kapag nakita nyo non-comedogenic, yung mga ganon. Kapag nakita nyo oil-free, non-comedogenic, yun po mas maganda po yon na mga ingredients po. Okay? So, ganun po ang gagawin natin. So, gusto po natin malinis, pero po wag sobrang dry naman. Kasi minsan po, pag tayo gusto natin malinis na malinis, maya-maya, pagkapunas natin, after 5 minutes, sobra na pong tuyot na tuyot yung <laughs> balat. Ayaw po natin yun. Dapat gusto po natin malinis, pero moisturized po, pero hindi naman po yung oily. So, minsan po talaga, Kayo po ay magta-trial and error sa mga skin products na gagamitin ninyo dahil nga po iba-iba tayo ng balat. So, ganun po talaga. Trial and error po talaga yan for the most part.
May kinahihiyangan din po pala yan, Doc Rikka, no? So, kailangan talaga, tulad nung nabanggit nga ninyo kanina, ang pasensya, no? Sa pagpili ng aming mga skincare products. Doc Rikka, punta naman po tayo sa premature skin aging. Preventable po ba ito, Doc Rikka, para sa ating mga health checkers, no? Meron po ba kayong magagawa tungkol sa ganito, lalong-lalo na po yung sa ating mga kalalakihan?
Opo. So, ang kailangan po dyan, kasi po, like sinabi ko kanina na ang balat ay balat. If lalaki ka or babae ka, balat pa rin yan. So, ang pinaka epektibo talaga to prevent aging is mag-sunscreen, mag-sunblock po. Kung meron po kayong matututunan <laughs> ngayong araw na to for skin health, kahit isa lang, yun po sana yung maghugas ng 2 <laughs> beses sa isang araw at maglagay po ng sunblock. Okay? Dahil po, yung UV radiation na yan, yan po ay nakaka-damage, nakakasira po ng cells natin. At nakakasira po yan ng collagen. Kaya yan po nagkaka-wrinkles po, nagkakaroon ng sagging skin. Kaya po tumatanda. Okay? So, kaya po marami po sa ating mga kalalakihan na madalas po mas matanda ang itsura nila kesa sa kanilang edad. Napakasimple po yan para maiwasan, mag-sunscreen po kayo. Okay? Kung gusto niyo na pong mag-level up ng konti, maglagay po kayo ng vitamin C. Okay? Sa na serum. Okay? So, ganun po. Madali lang po yan. Kailangan lang po is consistency. Araw-araw pong gawin. Gawin niyo pong habit. Mas maganda po yan kesa yung once a month lang kayong magpapa-facial tapos wala na. Hindi. Mas maganda po na araw-araw nyo itong ginagawa dahil po ito po ay magiging protection nyo talaga araw-araw dahil araw-araw kayong exposed sa radiation po ng araw at mga pollution.
Ayan mga health checkers, lalong-lalo na po sa ating mga lalaking mga nakikinig at nanonood ngayon. Narinig po natin si Doc Rikka, no? Kung meron pong isang maiiwan na mensahe sa atin ay maghugas ng ating mukha, no, twice a day and gumamit ng sunscreen. Ayan. Doc Rikka, punta naman po tayo sa shaving tips kasi kanina po nabanggit po ninyo, no, na talagang mas madami sa ating mga kalalakihan ng talagang nagsishave, no, na mas madalas. Ano po ang tips ninyo para sa mga lalaking laging nag-aahit at nakakaranas ng razor bumps or irritation?
Opo. So, kadalasan po ang mga lalaki sa isang linggo, mga ilan niyang beses, 2, 3, 4 na beses yan mag-shave, no? So, importante po na alam natin ang mga tamang pag-shave para po maiwasan po natin ang iritasyon, mga razor burn, mga bumps. Kasi po kapag lagi pong may iritasyon ang skin natin, kahit maliliit lang po yan, nagkakaroon po tayo ng long-term skin damage. Tapos lalo pa na hindi kayo nag-sunscreen, pumunta kayo sa <laughs> araw, ayan na, mga after 1 year, iba na yung skin nyo, mukha nang tumanda kayo. Okay? So, kailangan po sa pag-shave, dapat ay mag-ano muna kayo, maghugas muna kayo ng mukha. So, ang mas maganda po is yung maligamgam po na tubig, okay? O kung ano naman po, pwede naman po na warm na towel na ilalagay nyo po yan 2 to 3 minutes para po lumambot po yung mga buhok at pati po yung skin natin lumambot din, okay? Huwag po kayong mag-shave na dry ang skin. Okay? So, kasi po, it will damage the skin barrier, mas magiging irritated. So, wag na wag po kayong mag-shave na hindi po basa ang balat. Okay? Kailangan po nabasa. Okay.
Ayan. Doc Rikka, napakadami po nating napag-usapan and I'm sure marami pong napulot ang ating mga nakikinig at nanonood ngayon. Bago po natin isara ang interview, baka po gusto ninyo silang imbitahan sa inyo pong clinic.
Okay, sa mga Pilipino po na nandito sa Amerika o nakatira din sa Pennsylvania, USA, ako po ay merong aesthetic and wellness clinic. Ang pangalan po nito ay Lux Rejuvena Aesthetics and Wellness. Ako po ay isang doktor ng internal medicine at aesthetic medicine at Ako po ay gumagamot po ng mga acne, at po yung mga wrinkles po at po yung mga dark spots. Matutulungan ko po kayo. So kung kayo po ay malapit dito sa akin ay mag-message lang po kayo sa website or sa Facebook namin, luxrejuvena.com. Ang Facebook po namin ay Lux Rejuvena at Instagram ay Lux Rejuvena din po. Kung may mga tanong din po kayo, kahit wala po kayo dito sa Amerika, pwede po kayong mag-message po through Facebook and Instagram. At ako po ay maaari ko pong sagutin ang mga katanungan po ninyo.
Maraming maraming salamat po, Doc Rikka. So, Doc Rikka, para po isara ang ating pagkakwentuhan, ano po ang inyong mensahe sa mga kalalakihang gusto ng kumpiyansa, kalinisan at kalusugan bilang bahagi ng pagiging tunay na lalaki?
Opo. So, ang skin health, ang skincare, hindi lamang po pang babae, okay? Ito po ay para sa lahat ng tao, okay? Pati po sa mga kalalakihan. At hindi po ito kaartehan, ito po ay parte po ng pag-aalaga sa ating overall na pangkalusugan. Okay? So, wag po nating kakalimutan na maghugas ng mukha 2 beses sa isang araw at sana po wag na po kayong gumamit po ng mga bar soap. Gumamit po kayo ng mga talagang facial cleanser para talaga po sa mukha. At kayo po ay gumamit po ng sunscreen. Okay? Paulit-ulit po para po hindi nyo po makalimutan. Kasi po kapag inalagaan niyo yung inyong balat, talaga pong magkakaroon kayo ng confidence. At actually po sa mga kababaihan, mas nagkakagusto po actually ang mga babae sa mga lalaki na inaalagaan nila yung mga kutis nila. Okay? So, kung gusto yung magka-girlfriend <laughs> or ano, you know, attractive din po yun. Kumbaga, gusto po ng mga kababaihan ang isang lalaki na talagang inaalagaan din po yung katawan nila at yung kutis. So, yun po ang aking last words dito.
Maraming maraming salamat po, Dr. Rikka A. Banayat. Sana po ay muli kayong bumisita dito sa Health Check Plus.
Maraming salamat, Teacher Eli at mga health checkers.
Mga health checkers, ang tunay na astig na lalaki ay hindi takot mag-alaga ng sarili. Hindi ito tungkol sa vanity, ito ay tungkol sa self-respect, wellness, at pagiging handang harapin ang bawat araw ng may kumpiyansa. Natapos na naman po ang isang episode natin para sa Men's Health Month series ngayong Hunyo. Ngayong 2025, mga health checkers, tayo ay maging mapanuri. Mahalaga ang wastong impormasyon ukol sa kalusugan natin. Laging isipin na ang wasto at tamang impormasyong pangkalusugan ay check na check. Tandaan, ating pangalagaan ang ating kalusugan sapagkat ang kalusugan ay ating kayamanan. At huwag kalimutan batiin araw-araw ang ating minamahal. Be kind, be safe, and stay healthy. Ako po si Teacher Eli, Eli Campos Banayat, dito sa programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, ang Health Check Plus sa DZRH. Check na check!
Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus.